Abisala, mga sangkre. Ito si Imaw ng Encantadia. Pagbati mula sa Adamya. At sana'y maayos kayong lahat. At sana'y nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Abisala.
Oy apo, naunsa man ka oy? Magasige man lang kag ingon ana. Mag-unsa ka diri? Pakan-onon ra ka, dili ka mo lihok sa bulato nun diri sa balay. Magasige lamang gani ka og laag. Magasige pag kag dula og basket. Unsa man ni? Oy apo, naunsa ka man oy?
Pagtarong gyud sa imong pag-eskwela, apo. Dili magsige basket oy. Ang imuhang lawas kay usara. Magsige ka og basket unya mag-eskwela pa ka. Unsaon nimo pagtuonan?
Uy lagi la. Ganahan man ko magduwa og basket la. Nya gusto nako isabay ang akong pag-eskwela.
Oy apo, mas maayo pa oy na mangita lang ka og trabaho while nag-eskwela ka ba kaysa magsige ka og basket oy. Gusto man ka makagraduate?
O, gusto ko makagraduate la.
Oy, ana gyud na apo, pagtarong gyud eskwela oy, kay grade 10 na ra ba ka? Hapit na ka mo graduate para high school.
O lagi la, magtarong ko og eskwela para makakabot na ako ang akong mga pangandoy.
Oh, sakto gyud ka na apo oy. Sakto na apo. Kay labi nang karong panahon na.
Lisod kayo mangitag trabaho, apo. O lagi lo. Sakto gyud kayo ka lo. Ultimo piso lisod na maganing pangitaon. Og sa dihang naabot ang inahan sa bata.
Unsa man na, anak?
Uy ma,
Naa lagi ka, ma. Nauli ko, anak.
Mao ba, ma? Gimingaw ka kanako.
Oo, anak. Niuli ko kay gimingaw na ko nimo, anak. Dugay na ba ko nasa abroad? Dugay na ko nasa Saudi. Naa na ka diri sa imong lolo ug lola. Naa ka diri gapuyo uban kanila.
Lisod man, anak, na naa ako sa gawas. Na ako sa Saudi gatrabaho. Niabot ko, anak, para mahatag nako ang imong gusto kinahanglan. Unta makasabot ka, anak.
Mao ba, ma? Salamat kayo sa tanan, ma, ha?
O anak, asa man imong amahan?
O unsa man eh, naabot naman lagi ka. Wala man lang gani ka nagpasulti nako.
Ni-chat ko nimo eh. Naningon ko na mouli ko.
Ni-chat ka nako? Nawala man gani ko kadawat.
Uy, tan-awa na imuhang Messenger.
Unsay tanawon? Ay, offline man din ni. Iunsa na akong data.
Ay, naunsa man di kag imo wa man ang danin mo gi-on imong data.
Og sa diha nahuman ang ilang drama. Salamat sa pagpaminaw o pagtan-aw.